Sige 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 na. Ado, ado na. <laughs> sige na tira na si lab Bigay mo si na, si Love na ang titira. Oh. Kuya, si na. Oh. <laughs> Talok si Kuya, talo, talo. Oh. Tirahin mo na, Lablab. tirahin. Sumablay. <laughs> tirahin mo, baby. Tira. Kuya. Kuya. Kira hmm. ni Love yun. Sige. Oh. Tira ni Lablab. Lab. Yun. Yun. <laughs> A, tira mo ulit. Sa kanya ulit, kuya. Ni Lablab. Yung kuya. Sige. Hmm. Yan kuya. <laughs> Sige Lablab, sa'yo. Tira. Tira sa'yo, sa'yo. sa'yo. <laughs> Ay, baby love, no. Tira. Sige. Hmm. Kay Lula niya, kay Lula. Kay Lula pag kay love, love na. Love, love. Lamang na si lab, lab ha Lamang na si lablab lab sa inyo Oh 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 galing Oh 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 oh, oh. oh, oh, oh tira ulit, kuya. Yay, yeah, kuya, perdi, hilo, hey, ya perdi. Sige, eh, lab, Yan. Oops. Mm. Sige, patira. Eh, lab, lab. Okay, lab, Mm. Tira ulit, oh. Pasa na. Pasa na. Mm. Hindi pagkapi. Pasa Basa. Maghihintay eh. Oo. Oh, Kuya, oh. balik. Kuya. Ah. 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 Sige pa. Hmm. Kay lablab ulit. Kay lablab. Oh. Manak. Tira lablab. Tira. Hmm. Kay lablab. Oh. Ah. Mm hmm, tira na naman. Tira. Tirahin na. Sige. Kuya! Oh, <laughs> tira, ian, ian. <-lab>. Yan. Yan. <laughs> <laughs> si kuya talaga. Perte, o. Puro ka ng puro? Oo. Hindi nakakapasa. Pasa mo. Pasa mo. Yan, kay lablab. Pasa. -lab. <laughs>